Hello guys, good afternoon. Naa mi karon diri sa White Beach. Sobrang ganda sa White Beach, guys. Tingnan tingnan yung view, guys, oh. Sobrang ganda ng view. Yung palibot nito, guys, naka may harang pukot. Oh. May harang pukot yung palibot niya. Welcome to beach, White Beach.
Nono na anak mo. Ay. <laughs>
Sobrang ganda talaga dito sa beach, guys.
Ah, nang dagway ba? Wa na ni natulog.
Ang pangalan sa beach, White Beach. Yung balas maputi. Maputi yung balas dito. Yung makulit ko na bibi, oh, nandun. Kiyat kayo. Ako ang prinsesa oh, nga pasaway. <laughs>